Umpisa na naman ng hukay, guys. Ang lalim, oh. Ano, dalawang backhoe yan, magkasunod, oh. Yan, guys, ang ginagawa namin. Minsan tumitibag eh. Tumitibag yung ano kasi sa lalim. Na ano yung ano. Ano daw? Apayao yun, no? Apayao River. Oh. Yan. Hinuhukay nila yan. Kaso tumitibag eh, no? Lalagyan ng tubo. Ano? Lalim yan, no? Lalim ng hinuhukay. Ayan, no? Kaso tumitibag kasi. Ayan. I-slope na. Oo. Wala, marupok. Marupok yung bato eh. Tumitibag. Lalim ng hukay, guys. Thank you guys for watching my video. Please subscribe my YouTube channel. At maraming maraming salamat sa mga walang sawang sumusubaybay sa aking mga video. Thank you very much sa inyong lahat. At mag-iingat kayo. At sana huwag kayong magsawang manood sa aking mga video. Okay, bye-bye. See you next video. Ayan, o. Dalawang backhoe yung magkasunod. Naghuhukay. Thank you guys. Please like and share. At pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga video. Thank you. Bye-bye. See you next video.